Hello mga ka-agri, sa video na to, ipapakita ko po sa inyo yung epekto ng organic fertilizer na ginagamit ko dito sa aking mga halaman. Isang fertilizer na hindi ko po siya binili, homemade lang siya, walang gastos. Tapos abangan nyo rin po sa dulo ng video na to, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko siya ginagawa at paano ko din minimaintain yung fertilizer na ito. Coming up. Simula po nung natuto ako mag-organic, doon ko po na-appreciate yung mga organic matter sa paligid. Pwede pala natin siyang gawing organic fertilizer. So ito po yung mga tanim ko na in-applyan ko ng fertilizer na yon. So ito po yung kamatis na na-feature natin last time. Yung in-slice lang natin yung hinog na bunga tapos tinanim natin nung tumubo. Ayan, hiniwalay-walay ko na sila. So ito po yun. Ito, yan, yung mga nasa container. Ito po, mas malalaki na. Tapos ito yung isa. Yan pa yung isa. Yun lang po yung ginamit kong fertilizer dito. Kung makikita po natin, napaka-healthy ng kanyang mga dahon. Ang ganda ng pagkaberde ng mga dahon. Makapal yung katawan ng kamatis. Tapos may mga, may mga fiber siya sa katawan. Yan, so yan po yung naging epekto. Yun lang po yung ginamit kong fertilizer. Ang ganda po nung pagtubo ng mga seedlings. Tapos dito naman, sa aking spring onions, ayan. Nung hindi ko pa siya ginagamitan ng organic fertilizer na yon, payat pa po ito eh, parang mga ganito, ganyan siya kaliliit. Nung ginamitan ko na ng fertilizer na yon, ayan o, kumapal na siya, lumaki yung mga dahon. Ayan. Kaya lang po hindi natin ma-harvestan pagka bagong apply ng fertilizer na yon kasi hindi siya advisable. Ng mga 1 week before na harvest, dapat yun yung huling araw na pwede tayo mag-apply. Ganon din po sa mga leafy vegetables. Kung petsa yung pag-apply natin, so at least 1 week bago tayo mag-harvest, yun na yung pinaka-last na pag-apply natin. Then itong talong na to, payat din to nakaraan eh. Pangit ng mga dahon, you know. Ngayon medyo nakaka-recover na siya. Yan, maganda yung bagong sibol ng kanyang sanga, tsaka ng mga dahon. Tapos nagkaroon na rin siya ng bulaklak. Kasi yung fertilizer na ginagamit ko, hindi lang po siya pampaganda ng dahon. Meron din siyang nutrients na tumutulong para i-boost yung pagbubulaklak at pagbubunga ng mga tanim. Then dito sa unahan, Nandito naman sa mga kalamansi, ayan o. So pag-apply ko nung fertilizer na yon, naglabasan na yung mga bulaklak ng kalamansi. Yan, ang dami ng mga bulaklak niya. Kaya lang napansin ko ulit, ayan, nagkakaroon ulit siya ng iron chlorosis. Yan, naninilaw yung mga dahon. Tapos kitang-kita yung mga veins ng dahon. Yan. Ang problema naman nito, masyadong alkaline yung lupa. So pwede natin ibaba yung pH level sa pamamagitan po ng pag-apply ng Epsom salt. Yung Epsom salt kasi ay magnesium sulfate. So meron siyang sulfur. Yung nutrients na sulfur, yan yung tumutulong para ibaba yung pH level. Tapos saka magagamit ng mga halaman yung nitrogen na fertilizer na binibigay natin. Kasi kung alkaline yan, kahit bigyan natin siya ng bigyan ng mga mataas na nitrogen, hindi pa rin gaganda yung kanyang mga dahon kasi hindi niya po ma-absorb. So kailangan merong presence ng sulfur. So ibaba yung pH level para ma-absorb ng halaman yung nitrogen na binibigay natin. Ang ganda rin ng epekto niya dito sa tanim nating talong. Ito po yung nagkasakit nakaraan. So ginawa ko, pinruning ko siya. Inalis ko lahat ng dahon, pati yung mga sangang sira. Ngayon, tinutubuan na siya ng mga bagong dahon, bagong sanga. Ayan o. Ito pa. Pati dito sa baba. So yan, yun lang din yung ginamit kong fertilizer dito sa pinruning kong talong. Dito rin sa sili na to, nagkaroon po ito ng sakit natuyo yung kanyang mga sanga. So ito po, hindi ko pa nga na-pruning yung itong part na to. Actually wala na yan, tuyo na. Yan o, makita natin wala nang green dun sa balat. So yan po yung ginagawa kong paraan para malaman ko kung buhay pa yung katawan ng tanim. Yan, kutkutin nyo lang. Alisin nyo yung outer skin. Pagka green, ibig sabihin buhay pa. So itong part na to, tuyo na yan, pati itong isa. Pwede na yan i-pruning. Nakaraan, puro tuyo yung karamihan dito. Nung in-applyan ko na siya ng fertilizer na yon, gumanda na yung mga dahon, bagong tubo. Kasi nakaraan, ang pangit, may mga sira. So parang niregrow ko lang itong sili. Then, may tumubo dito na papaya. <laughs> Hindi ko na inalis kasi gusto ko mag-experiment kung kaya kong pa bungahin itong papaya dito sa maliit na container. May kasama pang sili. So testingan ko lang kung kaya siyang mabuhay. So experiment yan, maganda sa pag-organic tsaka sa pagtatanim. Pwede kayong mag-experiment, no, ng mga bagay-bagay kasi natututo po tayo sa mga simpleng experiment na yon. Itong cherry tomato na nasa ground, ayan, ang ganda rin ng tubo.
Malaki yung kanyang stem, tapos nagsisimula na rin siya magbulaklak. So natutuwa siya dun sa binibigay nating fertilizer. Then dito naman sa kalamansi na to, ayan, hitik sa bunga. Halos isang bowl yung na-harvest ko nakaraan. So ngayon, may pinapalaki pa siya. Tapos baka mga after few days, may lalabas na rin dyan na bagong bulaklak. Then dito naman sa sili na to, ayan, yan, ang daming bunga. Ayan, may mga sira lang yung mga bunga kasi kinakain siya ng mga ibon. Ito, putol-putol. Ayan, ibon naman yung kumakain pag umaga. Kaya minsan nababali yung sanga. So ito hitik. Yan, hitik na hitik sa bunga dahil dun sa fertilizer na binibigay natin. Ito yung mga garlic chives. Ayan, malalaki rin yung dahon. So ito lang po yung fertilizer na binibigay ko sa aking mga tanim. Hindi na ako bumibili, gumagawa lang ako dito sa aming bakuran. Ang ginagamit ko po ay yung ating swamp fertilizer. Yan. So naituro ko na rin po ito dito sa Agri - nihan kung paano gumawa. So napakasimple lang yung mga organic matter na nakikita natin sa paligid. Yan po yung pwede natin gamitin. So dito, ang ginawa ko po yung mga saha ng saging, yung katawan niya. Tinadtad ko lang. Tapos may mga tuyong dahon, sinamahan ko rin. So marami pong nutrients na pwedeng ma-extract dyan sa saha ng saging. Then dito naman po sa mga tuyong dahon, yan, source naman po yan ng carbon. Then from time to time, nag-harvest ako ng malunggay dito sa aking garden na nilalagay ko rin po dun sa ating swamp fertilizer. Kasi itong malunggay ay source po ng nitrogen. So, pag-extract natin ng nutrients, yung proseso niya ng tinatawag nating brewing. So hindi na natin siya pinoferment, binubrew lang natin para makuha yung mga nutrients dito sa mga organic matter. So ito po, yung swamp fertilizer, para siyang pinagsama-samang mga tea. Yung manure tea, grass clipping tea, banana peel tea, yan. Parang ganoon din siya. So para isahan na lang yung pag-apply natin, pinagsama-sama ko na lahat. Kasi ang ginagaya po natin dito, yung natural na sapa sa forest, no? Yung mga naiipunan ng tubig pag umuulan, pag bumabaha. So napupunta lahat ng mga inaanod na organic matter dun sa sapa na yon, tapos dun na siya nabubulok. Kaya mapapansin po natin, ang ganda po ng tubo ng mga halaman na malapit dun sa swamp. So kaya tinatawag natin itong swamp fertilizer kasi parang swamp siya, no? Then para naman po sa pampabulaklak at pampabunga, pwede nyong samahan ng mga balat ng gulay, balat ng prutas, yung mga kitchen waste. So hindi na talaga natin kailangan pang gumastos. Yung mga basura lang sa kusina. Yan, lagi-lagi naman tayo nagluluto. Yun pwede natin ilagay dito sa ating swamp fertilizer. Even po yung mga damo. Yan, pagka nagdamo tayo, nag-grass cutter kayo, yan, pwede natin siya i-chop, ilagay dyan sa ating swamp fertilizer. So dito kakailanganin lang natin ng container. Tapos lalagyan nyo lang siya ng tubig, then idadump nyo na yung mga organic matter. So wala na pong sukat-sukat, padadaliin na natin yung paggawa ng fertilizer. So wala na pong ratio-ratio. So ginagawa ko po dito, araw-araw ko siyang ginagamit. Yan din po yung pinangdidilig ko diretso na sa aking mga halaman. Yan, kukuha lang po ako ng swamp fertilizer. Tapos ididilig ko na po diretso dun sa aking mga tanim. Yan. Hindi ko na po siya dinidilute. Then, pagka naubos ko na po ito, bawa bumaba na yung level ng tubig, i-refill ko lang siya ng tubig, tapos tatakpan para kinabukasan, pwede ko ulit siyang gamitin. So paalala lang, itong swamp fertilizer, medyo maamoy po ito eh. Hindi kaaya-aya yung amoy. Kaya nabanggit ko kanina, dun sa mga spring onions, sa mga leafy vegetables, hindi advisable na diligan natin tapos i-harvest na natin yung gulay. Kasi hindi nga po maganda yung amoy ng swamp fertilizer. Pero sa mga fruit bearing tulad ng talong, sili, kalamansi, at iba pang mga gulay, yun pwede naman kasi hindi naman dahon yung kinakain natin. So para po hindi siya ganun kabaho, ito po yung mga simple technique. Una, haluin natin every 4 hours itong ating binubrew. Tapos pangalawa, gamitin natin siya araw-araw, i-refill natin ng tubig. Tapos kinabukasan idilig ulit. Tapos refill ulit ng tubig. Yan, medyo naliles yung amoy. Then, isa pang paraan, pwede tayong maglagay ng molasses na para maging pagkain ng beneficial bacteria, beneficial microbe, na mawala yung mabahong amoy. Pwede rin po yung mga effective microorganism, EMAS, EM1, IMO, yan pwede natin ilagay dito. Pati po yung mga lactic acid. So lahat po ng mga beneficial bacteria, yung mga concoction, pwede natin i-add dito para malesen yung mabahong amoy. So hindi siya Advisable kung kayo po ay nasa subdivision, nasa condominium, kasi nga medyo mabaho yung swamp fertilizer. Pero kung mamamanage naman natin at malalagay nyo po ng molasses, effective microorganisms, mas less yung mabahong amoy. Sana po nakatulong yung information na to para maging healthy yung ating mga tanim at makatulong na rin sa inyo na makagawa ng isang organic fertilizer na hindi kailangan gumastos. So kung nagustuhan niyo po yung video na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!